Good morning, good morning, mga Lodi. Good morning. Pasok na naman sa trabaho, mga Lods. Kailangan natin kumayod para sa ating pamilya at sa ekonomiya ng ating bansa. Shout out sa mga followers ko, likers and viewers. Maraming maraming salamat sa inyo, mga Lodi. Patuloy niyo po akong suportahan. Sa lahat ng aking mga views, sa aking mga videos and live, paki-share, paki-likes, paki-comment. Maraming maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa sa aking mukha at patuloy kayong manood sa mga uploaded videos ko. Aking mga live. Like nyo lang, kahit walang kwenta. <laughs> At sa mga hindi pa naka-follow, please, please, mga Lodi, paki-follow nyo naman ako para madagdagan naman po ang mga followers ko. Maraming maraming salamat sa mga followers ko sa ibang bansa. All over the world. Maraming maraming salamat sa inyo, mga followers ko. Sana wag po kayo magsawa sa akin. Maraming salamat. Ingat po tayo. Traffic dito ngayon sa may paakyat ng Martinez.